2 months old. Pero nanglalaban na to sa mas maedad sa kanya. Yan. Ganito lang ang yan. Yan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo. Ngayon ay ang topic natin ay kung paano natin mapapabilis manglaban ang ating mga alagang mga manok. Yan. Kung ano ang mga ginagawa natin. Tulad nito mga idol, oh. Ito ay 2 months old. Pero nanglalaban na to sa mas maedad sa kanya. Yan. Ganito lang ang ginagawa natin mga idol. Pagdating ng 1 month, syempre nakikita na natin ang ating mga alaga kung alin ang babae at lalaki. Yan, kitang kita na yan. Tapos, ang gawin nyo mga idol, kung may mga kulungan na kayo, i-separate nyo na yun mga idol. Kanya-kanyang kulungan na yan, kanya-kanya. Ganyan ang ginagawa natin mga idol. Kasi habang tumatagal yan, nag-iinit sila. Yan, nag-iinit. Kumbaga gusto lang sila lang sa kanilang mga hawla, mga kulungan. Yan. Papakita ko mga idol kung anong ibig kong sabihin na hinihiwalay. Yan, tara, pakita natin. Ayan mga idol, matapang na din yan. Kasi pirit na yan. O, ayan mga idol, oh. Ganyan mga idol, hinihiwalay na natin yan. Mula nung sisiw pa sila, nung nalaman na natin na lalaki. Yan, matatapang na yan mga idol. Yan, oh. Ito mga idol ay 3 months. Yan, 3 months. Pero mga buo ng loob niyan. Nanglalaban na yan sa mga hen. Yan, nanglalaban na yan. Yan lang mga idol ang ginagawa ko mga idol. Mula 1 month, kasi small backyard lang naman tayo, nakaseparate na sila. Diyan ko yan nilalagay dyan. Diyan sa mga hawla na yan, oh. Yan. Battery cage, diyan ko yan nilalagay. Yan.
Kaya yan may agwat kasi nagtutukaan na yan eh. Yan. Yan din mga idol, yan o. Medyo tumataas lang ang kanyang ano, tamburok. Ayan o, matapang na yan. Nakaiwalay na yan, nakaiwalay. Wala nung sisiw. Yan. Tapos ito din. Yan. Kaiwalay na yan mga idol. Mula nung sisiw kaya matatapang na yan. Yan. Ganun lang mga idol ang ating ginagawa sa ating mga alagang sisiw. 1 month old, hiwalay na para maaga ang maturing. Yan. Ganun lang mga idol ang ating ginagawa sa ating mga alagang manok. Kaya sisiw pa lang may laban na. Ayan. Sana ay may natutunan kayo mga idol at hanggang dito na lang at paalam at God bless.